Pinaringgan ng It's Showtime host na si Vice Ganda ang kontrobersyal ngayong young actress na si Francine Diaz. Ang naging pagpaparinig ni Vice Ganda ay kaugnay sa naganap na viral singitan issue ni Francine sa bandang Orange and Lemons nitong nakaraang April thirty. Naganap ang patama ni Vice Ganda kay Francine Diaz sa isang show na dinaluhan niya kasama sina M C at Lassy. Ito yung Bida Kapamilya event sa Pampanga kung saan kasama din ang iba't ibang artista from A B S C B N. Habang nag-i-stand up comedy sina Vice sa show ay napag-usapan nila si Anne Curtis na opening performance bago sila. Sinabi ni Lassy kay Vice na opening si Anne Curtis habang sila naman yung kasunod. Pero ayon kay Vice Ganda, sumingit lang daw si Ann sa pila ng mga magpe-perform at respect to the artists daw sana.
Sumingit siya sa pila ng mga magpa-perform. Respect naman sa mga artist.
Ayon kay Vice, alam mo si Anne Curtis dapat mamaya pa siya. Pero ewan ko sumingit siya sa pila ng mga magpe-perform, kaya Anne Curtis respect naman please. Anne Curtis respect naman sa mga artists. Tawagin niyo kung ano, Orange and Baklas. Hindi maikakaila na isa itong pagpaparinig or isang spoof sa naganap na singit issue ni Francine Diaz sa Orange and Lemons. Matatandaan kilala si Vice Ganda sa ganitong klaseng pagpaparinig niya sa mga artista pag may viral incident na nagaganap sa industriya. Tulad na lamang nung paos issue ni Janella Salvador kung saan nagparinig din ang It's Showtime host noon. Pero dahil naman dito ay matinding pambabatikos ang natatanggap ni Vice Ganda ngayon mula sa mga fans ni Francine Diaz. Sobrang disrespectful daw ito dahil ang bata-bata pa daw ni Francine para gawin niyang katatawanan. At isa pa, hindi naman daw alam ni Vice Ganda ang buong istorya nung naganap na singit issue. Kung alam daw niya, ay marirealize niyang yung organizer daw ang tunay na may kasalanan. Pero depensa naman ng mga fans ni Vice Ganda, tipikal na stand-up comedy lang daw ang ginawa ni na Vice, M C at Lassy sa Bida Kapamilya Show. Ito ay joke-joke lang daw o isang biro, isang spoof sa viral incident ni Francine Diaz na hindi daw dapat seryosohin. Komedyante si Vice, so natural umanong mag-joke siya on stage. Samantala, nagkaayos naman na sina Francine Diaz at ang Orange and Lemons matapos nilang magkaroon ng isang meeting kamakailan. Kasama din sa nasabing meeting yung organizer ng event na umaming miscommunication lang ang nangyari at siya talaga ang may kasalanan. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Yan, lakas mang asar sa ibang issue, pero yung sa anak-anakan niya tahimik lang. Tapos gumawa pa video na kunwari naging remorseful naman kunwari sa ginawang mali. Eh kung tutuusin, mas malaki pang eskandalo at issue yung ginawa ni Awra kaysa dyan sa inaasar niya. Nakakainis na yung mga ganito ni Vice na laging nag-i-instigate, pero bakit feeling ko ginagawa niya to kapag di niya trip yung artista or nakita niya first hand na may attitude? Buah ha ha ha, yan ganyan dapat Vice Ganda. Deserve naman ni Francine yung hirit mo. Di kagaya nung kay Janella na in the first place wala naman doon si Vice nung sinabi yon ni Janella.